Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang miyembro ng NPA patay sa engkwentro sa militar sa Bukidnon. 27 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa isang dating miyembro ng AFP sa Zamboanga City. Sinserong dialogo, tugon ng OPAPRU sa pagpapahintulot ng MILF sa unilateral decommissioning activities.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang miyembro ng New People's Army o NPA sa engkwentro laban sa militar sa Barangay Guihean, Impasug-ong, Bukidnon noong linggo, August 17. Ayon sa 403rd Infantry Brigade na nanguna sa operasyon, resulta ito ng kanilang hot pursuit operation sa mga tumakas na NPA sa kanilang naging bakbakan noong nakaraang linggo sa bulubunduking bahagi ng Malaybalay at Impasug-ong. Kanilang na-neutralize ang dalawang NPA na isang lalaki at isang babae na hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan. Na-recover din sa encounter site ang limang high-powered firearms at iba pang dokumento at war materials na pagmamay-ari ng komunistang kilusan. Muli namang nanawagan ang pamunuan ng 403rd Brigade sa mga natitirang miyembro ng NPA na sumuko na lang at magbagong buhay sa tulong na din ng reintegration programs na hatid ng pamahalaan. Timbog ang isang lalaki sa isang buy-bust operation na pinangunahan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 9 sa Barangay Canelar, Zamboanga City kaninang umaga. Ayon sa investigasyon, ang suspect ay nasa listahan ng high-value individual na kinilalang si alias Badri, 52 anyos, isang negosyante at dating miyembro ng AFP. Na-recover sa suspect ang apat na vacuum-sealed packs of shabu na may Chinese markers na Guan Yin Wang na isang international drug smuggling syndicate. Tinatayang nasa 4,000 grams ang nakuhang shabu sa suspect na may street value na 27 million pesos. Nasa kustodiya na ng kapulisan ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Idaan na lang sa sinserong dialogo. Yan ang tugon ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU sa Memorandum Order na inilabas ng Moro Islamic Liberation Front o MILF Central Committee na nagbabawal sa lahat ng kanilang mga commanders na lumahok sa anumang unilateral decommissioning o normalization activities na kasama ang pamahalaan. Sa isang pahayag na inilabas ni Presidential Peace Adviser Carlito Galvez Jr., sinabi nitong isang internal matter sa MILF organization ang memorandum order. Dagdag pa nito na mas mabuting magkaroon ng bukas at sinserong dialogo ang pamahalaan at MILF upang maipagpatuloy na rin ang nasimulan sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o CAB.
Bukas din umano ang OPAPRU sa anumang programa na maaaring maimplementa sa kabila ng pagkakasuspinde ng final phase ng decommissioning at BARMM election gun ban. Matatandaang noong Sabado nang pinirmahan ni MILF Chairman Al-Haj Murad Ebrahim ang Memorandum Order No. 37 na nagsasabing kinakailangan muna ng written authorization mula sa kanila ang lahat ng nais na makilahok na MILF commanders sa anumang joint activities kasama ang OPAPRU. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.